Si Rico Blanco, na sikat na musikero, ay nagkaroon ng tatlong karelasyon na naisapubliko. Kilalanin natin ang mga babaeng minahal ni Rico Blanco. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nakarelasyon ni Rico Blanco. K C Concepcion. Kung buhay pag-ibig ni Rico ang pag-uusapan, isa sa nangungunang babaeng pumapasok sa isipan ng karamihan ay walang iba kundi si K C Concepcion. Matatandaan na taong two thousand three nang lumabas ang balita tungkol sa pagde-date ni Rico at K C. Gumawa ng ingay at kontrobersya ang ugnayan ng dalawa. Pero walang kumpirmasyon mula sa parehong panig. Ganun pa man sa ilang panahon, marami ang naniniwala na may espesyal na unawaan sa pagitan ng dalawa. Katunayan, naging bali-balita noon na hindi nakakuha ng approval mula sa kanyang magulang si K C na makipagrelasyon kay Rico. Mahigpit daw na tinutulan ni Sharon Cuneta ang kanilang pagmamahalan at para protektahan ang kanyang anak, ipinadala niya ito sa Europa sa kadahilan ng ito ay mag-aaral. Isa sa lumabas na di umano'y dahilan ng pagtutol ng megastar ay ang malaking agwat ng kanilang mga edad na labing dalawang taon. Na mga panahong yon ay katutungtong lang ni K C sa legal age na eighteen at unti-unting sinisimulan ang kanyang showbiz career. Samantalang si Rico naman ay tatlumpu't taong gulang at sinasabing hinog na sa karanasan. Isa pa sa hindi mamatay-matay na pang-iintriga kina K C at Rico na patuloy na binubuhay magpahanggang ngayon ay ang patungkol sa pagkakaroon daw nila ng anak. Ito ay dahil sa biglaang pagkawala ni K C at nanirahan sa ibang bansa sa kabila ng paangat nitong career noon. Katunayan, kasabay ng pagbalik niya sa Pilipinas noon ay ang bali-balitang pag-ampon ni Megastar kay Miel na di umano'y love child ni na K C at Rico. Pero ang totoo, si Miel ang ikalawang anak ni na Sharon at Senator Francis Kiko Pangilinan. Maliban kay Miel, maging ang adopted son ni na Sharon at Kiko na si Miguel ay tinuturong bunga din daw ng minsang pag-iibigan ni na K C at Rico. Pero ang mga espekulasyong ito ay makailang beses nang pinabulaanan ni K C. Ayon kay K C, kung hindi man daw siya nanganak ay sinasabing nagpa-abort naman at nakakatawa nga raw na maging mga kapatid niyang sina Miguel at Miel ay sinasabing isa rito ay anak niya. Samantala, ang isyu ng pagiging anak di umano ni Miel na Rico at K C ay alam na alam din niya. Katunayan, noong nakaraang buwan ng Abril, sinagot ni Miel ang espekulasyon ng isang netizen na anak di umano siya ni Rico. Sinakyan lang ito ni Miel sa tugon niyang hindi daw sabi niya na nilakipan niya ng laughing in tears emojis. Kaugnay ng naging relasyon ni na K C at Rico, bagamat walang pag-amin mula sa mga ito, sinasabing ang nakakabighaning awit ng River Maya na Balisong ay inspirasyon sa pag-ibig ni Rico kay K C.
Sa isang interview noon, ibinahagi ni Rico na sila ni K C ay naging malapit. Parang araw talaga silang mag-best friends. Katulad ni Rico, sinabi din ni K C na naging close silang dalawa at itinuturing ang isa't isa na mag-best friends. Dahil likas siyang palakaibigan, sa tingin ni K C ay madaling magkaroon ng intriga at maling pag-aakala sa kanyang closeness, lalo na sa mga lalaki. Iniisip nga daw ng iba na mayroon ng something sa pagitan nila kahit na totoo, pagkakaibigan lang. Coreen Capuyoc. Sa mga kontrobersyang kinasangkutan sa pagkakaroon ng karelasyong artista, tila nadala naman si Rico. Sa sumunod na mga taon, kapansin-pansin ang mas lalo pa nitong pagiging pribado sa kanyang love life. Hanggang sa noong twenty thirteen, sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay siya ng detalye tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Sa isang interview, inamin ni Rico na may kinikita siyang non-showbiz girl. Sa kabila nito, hindi raw ibig sabihin ay mas pinili niyang magkaroon ng non-showbiz girlfriend para lang makaiwas sa intriga. Pagdating sa pag-ibig, hindi raw kasi siya yung tipong masyadong pinag-iisipan kung sino ang babaeng mapupusuan. Bagamat tumangging pangalanan ni Rico ang kanyang girlfriend, ibinahagi niya kung paano sila nagkagustuhan. Matagal na raw nilang kilala ang isa't isa. Hindi nga raw tumutugma ang timing nila dahil palagi silang may kanya-kanyang karelasyon. Sa tagal nilang magkakilala, hindi raw akalain ni Rico na magiging higit sa pagkakaibigan ang kanilang relasyon. Paliwanag niya, hanggat maaari ay ayaw niyang madawit ang mga taong malalapit sa kanya na hindi parte ng mundo ng showbiz. Wala mang binanggit si Rico na pagkakakilanlan ng nobya, base na rin sa kanyang naging salaysay, lumalabas na ang tinutukoy niya ay ang pretty dermatologist na si Doctor Coreen Capuyoc. Wala gaanong impormasyon patungkol sa relasyon ng dalawa, pero ayon sa ulat ng isang entertainment news site, sinasabing apat na taon silang naging magkasintahan bago naghiwalay. Maris Racal. Sa ilang taong pananahimik ng buhay pag-ibig ni Rico, bigla itong umingay at nagkaroon ng kulay sa piling ni Maris Racal. Sinong mag-aakala na ang dati niyang fangirl ay ang kanyang magiging girlfriend? Noong March seventeen, twenty twenty-one, unang umusbong ang balitang may namamagitan sa kanila nang batiin ni Maris si Rico nang nagdiwang ito ng forty-eighth birthday. Makikita ang video ng duet nilang dalawa habang nakaupo sa tabi ng isa't isa. Kinanta nila ang sikat na love song na Brighter Than Sunshine. Kapansin-pansing malagkit ang tinginan at matamis ang ngiti ni na Rico at Maris sa isa't isa. Simpleng caption ni Maris kalakip ng cowboy smiley, "Hi Rico, happy birthday." Tinugunan naman ito ni Rico ng sweet reply na, "Ha ha ha, love you." Hanggang sa noong May twenty twenty-one, kinumpirma ng dalawa na sila ay officially dating. Kasunod nito ay nagbahagi si Maris ng cake na may dedication na "Age is just a number." Ngunit lingid sa kaalaman ng publiko, ang relasyon ni Maris at Rico ay nagsimula noong pang twenty nineteen at halos dalawang taon nila itong itinago. Noon pa daw nila napag-usapan kung paano haharapin sakaling lumabas na sa publiko ang kanilang relasyon. Isa raw sa ikinatakot nila ay ang mga kikwestiyon tungkol sa pagitan ng kanilang edad.
Noong mga panahong yon ay twenty-one si Maris habang si Rico naman ay forty-five. Sinabi ni Maris na marami siyang na-realize noong kasagsagan ng pandemic na nagtulak sa kanya para isapubliko ang pagmamahalan nila ni Rico at natuwa sa positibong pagtanggap ng mga tao sa kanilang relasyon. Samantala noon pa man ay bukas na si Maris sa pagsasabi kung gaano niya hinahangaan si Rico bilang isang musician. Katunayan, minanifest niya si Rico na kanyang maging nobyo. Sinimulan niya ito sa pagpapapansin sa pamamagitan ng pagpo-post sa kanyang social media accounts. Lahad ni Maris, bata pa lang talaga ay idol na niya si Rico. At noong may nagtanong sa kanya kung ano ang type niya sa isang lalaki, direktang tinugunan niya ito na isang Rico Blanco look ang gusto niya at mahilig din sa musika. Katunayan, gusto nga raw niya ng younger version ni Rico. Hindi raw sukat akalain ni Maris na diringgin ng Diyos sa kanyang hiling na mapansin ni Rico na noon ay bahagi lang ng kanyang paniniwala sa manifestation at law of attraction. Ayon kay Maris, December twenty eighteen na mag-tweet siya tungkol sa paghahanap na makakolaborate sa isinulat niyang kanta. Marami naman daw musicians ang kumontak sa kanya, ngunit ang gusto raw talaga niya makakollab noong mga panahong yon ay ang kanyang ultimate crush na si Rico. Hanggang sa napansin nga raw ni Rico ang kanyang tweets at agad nag-set sila ng date na mag-meet para ma-play niya rito ang kanyang music. Nang sa wakas ay makita niya ng malapitan at personal si Rico, animoy nag-slow-mo raw ang mundo ni Maris. Ikinagulat din niya dahil akala niya si Rico ay astig na brusko at bad boy, pero nang marinig niya raw itong magsalita, malumanay naman at very konyo. Sa huli, pumayag si Rico na makipagtulungan sa kanya. Nagtuloy-tuloy raw ang usapan na Rico at Maris at dito na lang nila napagdesisyon ng gawin ang kauna-unahan nilang collab, ang kantang Abot Langit. Nang matapos ang project, doon na niyaya ni Rico si Maris na lumabas na silang dalawa. Pero paglilinaw ni Rico, nagsimulang mahulog ang loob niya kay Maris pagkatapos lamang ng kanilang unang collab. Hindi anya yung panahong ginagawa pa nila ang kanta. Kaya nung matapos ang kanilang project, doon na siya gumawa ng hakbang. Nagkukumustahan daw sila sa direct message sa Instagram hanggang sa naging malapit sila sa isa't isa. Ayon kay Rico, isa sa mga ugali ni Maris na pinakanagustuhan niya ay ang pagiging masayahin nito. Hanggang sa tuluyan nga silang nagkadevelopan at sinikap na panatilihing pribado ang kanilang relasyon. Sa katunayan, naganap ang kanilang unang pagdi-date sa Las Vegas habang may trabaho si Maris doon at sinundan siya ni Rico. Ngunit kamakailan lang, ikinagulat ng lahat ang anunsyo ni Maris sa malungkot na kinahantungan ng limang taong pagmamahalan nila ni Rico. Hindi direktang sinabi ni Maris ang dahilan ng kanilang breakup, ngunit may mga binanggit siya tungkol sa mga desisyon na gusto niyang tahakin sa buhay. Bagamat masaya, nagmamahalan at kontento naman sila sa isa't isa, dumating daw sa puntong nagbago ang gusto at prioridad ni Maris, bagay na agad niyang sinabi kay Rico. Nang masinsinang makapag-usap, nagdesisyon daw sila na tuluyan ng maghiwalay at iprioridad ni Maris ang mga gusto niyang gawin na wala na si Rico sa kanyang tabi.
Mahirap man ang kanilang naging desisyon, mas nanaig daw hanggang sa huli ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa. Ayon kay Maris, sana ay maskip niya na lang ang kanyang twenties, pero hindi pwede. Kailangan daw niyang harapin ang kanyang mga nararamdaman at tanggapin ang mga pagbabago. Nakiusap din siyang huwag ibaling ang sisi kay Rico. Mas masasaktan at madudurog daw siya kapag nakita ang dating nobyo na nagdurusa dahil sa kanyang naging desisyon. Sa huli, binigyang linaw ni Maris na walang third party sa hiwalayan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!